Ang aking pamangking si Alvin ay nagluto ng ubod ng niyog.
Wow.
Uulitin ko ha, ubod ng niyog, hindi yung puno ng niyog. Baka akala niyo puno ng niyog, mangangatkat mo gayon. At yan ang finished product ng ubod ng niyog. Ayan. Tapos may sinangkot siyang kaunting baboy at Bicol Express na may sitaw. Mmm. Yum, yum. Kain tayo guys. Mmm. Ito na natin. Ubod ng niyog. Ayan. Mm. Mm-hmm. Panalo. At may sinangkot siyang baboy. Paminsan-minsan lang ang baboy. Ang importante may gulay. Katulad nitong ubod ng niyog. Mm. At Bicol Express na super anghang. Mapapawaw ka talaga. Yummy yummy talaga. Mm. Kaya kayo, sabayan nyo na ako ng pagkain at tayo'y kumain na.